Ay! Uy! Ay!
Online seller ng ukay ukay, naka-jackpot, isang t-shirt sa kanyang paninda na bili ng ninety thousand. Ang isa sa mga bagkos ng damit na nabili sa ukay ukay ng isang reseller, hangad lang niyang maibenta ng one hundred eighty pesos. Pero laking gulat niya nang i-post niya ito sa social media at umabot sa ninety thousand ang alok sa naturang damit. Kamakailan lang, naging laman ng balita ang pag-aagawan ng mga reseller sa mga damit sa isang ukay ukay store sa Davao Oriental. Kwento sa Kapuso Mo, Jessica Soho, ng ilang reseller, kapag sinuwerte kasi sa damit, pwedeng makakuha ng mga branded na second-hand na damit at naibebenta nila ito sa mas mataas na halaga. Gaya halimbawa ng isang reseller na nakakuha ng ukay-ukay na damit na nabili niya sa halagang seventy-five pesos, at naibenta sa halagang seven hundred fifty pesos. Ang isang reseller naman, nakabili ng branded na damit sa ukay-ukay sa halagang one hundred pesos, at naibenta niya sa pwesto sa halagang three thousand five hundred. Pero kakaiba ang karanasan ni Shaira Earl Algara, reseller din ng mga damit na mula sa ukay-ukay sa Pontevedra, Negros Occidental. Dahil ang isang piraso ng damit na kasama sa bulto ng mga damit na nabili niya sa halagang five thousand five hundred, handang bilhin sa halagang ninety thousand. Ang pambihirang t-shirt, manipis lang naman daw ang tela ay may nakaimprentang mukha ng isang lalaki na tila foreign celebrity at may nakasulat na, "Enough respect." May date din na nakalagay sa damit na nineteen ninety-two. Nang ibenta na ni Shaira ang damit sa social media, hangad lang niyang maibenta iyon ng one hundred eighty pesos. Pero nang simulan niya ang presyohan sa one hundred eighty pesos at may mga nag-alok na bibilhin ito sa halagang five hundred pesos, hanggang sa tumaas na sa nine thousand, seventeen thousand, at umabot ng ninety thousand pesos. Nagulat po ako. Hindi ko in-expect na ganun pala ang halaga noon, saad ni Shaira. Malaking tulong daw sa kanyang pag-aaral, negosyo, at pamilya ang makapagbenta ng malaki sa kanyang pagtitinda ng ukay-ukay na damit. Ngunit kahit may nag-alok ng ninety thousand, ibinenta ni Shaira ang damit sa kanyang kaibigan sa halagang seventeen thousand. Sino nga ba ang lalaki sa naturang damit at anong mayroon dito para presyuhan ng ganoong kalaking halaga?
Walang iba kundi ang rapper na si Shabba Ranks, isa siyang dancehall reggae na sikat noong dekada otsenta. Kaya di katakatakang naibenta ito sa malaking presyo.